Ayan guys, dagdag.
Ang dagdag natin <laughs> Ang dagdag natin sa tindahan.
<laughs> Magbenta tayo guys ng ano, ng mga bakal-bakal dito, oh, bote-bote. Sayang din. Pilian mo yan kung pwede, meron pa pwede dyan. Yung araro, yung araro, isama mo na. <laughs>
Pagalit na tayo ng pato.
Magkano kilo ko yan ng bakal?
Otso po.
Ocho. Bote po ay?
Piso.
Bakit plastic? Hindi na kayo bumibili.
Wala na po.
Hindi na na binibili ang plastic?
Wala pa. Wala.
Lata pwede.
Ah, lata pwede.
Walang kasama yan, kuya.
<laughs> Bawas bigat yan.
Ito pa?
Yan.
Ano gagamitin?
Ito siguro, di ba?
Piso isa na. Magkano yun?
Magkano kaya ang kilo niya? Op, sixty kilos. quinse.
Kunti pa, mag sixteen.
Wala pa isang guhit.
Sige, dagdagan mo nga. Ayun.
Ah, sa ano yata yan?
Wala na tayo.
Hindi ba't sa bakal?
Dagdagan mo yung bakal. Baka may mga steel bar ka pa dyan. Kunti na lang daw para mag sixteen kilos.
Magkano isang dito?
Ocho.
Nabulo na daw ni Kuya Jun.
Yun, sakto. sixteen kilos.
Okay na po.
Iba rin yung kilo ng ano. Ano ba yung tawag dun, te?
Lata. Lata lang.
Lata. Magkano po yung lata?
Piso lang ang lata.
Ah, piso. Mura lang pala yung lata, guys. Piso.
Size.
Ah, muta.
Anim. Anim na kilo.
Mas malaki pa yung bayad ng buti.
Ano, J D? Ikaw na lang pa kilo ko?
Tin.
Ano na lahat?
Magkano po?
Ano?
<laughs>
one twenty-eight.
Hindi dati asawa ko na ni Kuya Jun.
Plus six.
Plus, plus six plus
Nine.
Timbang ka na, Jide.
one forty-three.
one hundred forty-three thousand.
Hmm, sana all. May one hundred forty-three thousand na tayo, J D.
Nasa ano tayo? Ilang, ilang thousand?
Pambili ng fishball.
Bili ng ano, suka.
Pangtinda.
<laughs> Bili ng suka sa tindahan.
Dagdag puhunan.
two, four, six,
Sa aming tindahan. Hmm, dapat ka lang.
<laughs>
<laughs> Naghahanap pa yung isa ng ano, maibenta, oh.
May nagupupok pa doon.
twenty,
Pandagdag na lang. Ay, hindi ka na magbili ng soft drinks.
Bakit yun hindi mo...
Oo, naglampas na.
Taka na. Wala na yan. Lata pala yan eh.
twenty.
three. Ilan na yan?
Oo, lata daw yan. Piso isa.
Ilan na yun ba?
twenty, one hundred twenty.
twenty.
Oo.
O, di, tres na lang.
Aba.
twenty-three ba?
forty-three.
forty-three.
Dalawang twenty ba?
Ah.
Wala pa. Isa pa lang.
twenty pa lang po to.
Akala ko binilangan ko yun.
Hindi na nagkaka, ano, oh, ang laki ba naman yung bayad? one hundred forty-three thousand.
Hmm. Oo.
Guys, may puhunan na naman tayo.
Wala na. Wala nang bayad.
Hindi.
Yung bahay.
Thank you po.
Salamat din po. Ay, J D, lagay mo na sa puhunan natin.
Lagay mo dun sa lata. Doon sa taas, kabila. Sa kwarto, sa taas ng aparador.
Mm. <laughs> Tapos sa kaparador.
<laughs> Oo, doon yung lata ng kuan.
Hindi ito. <laughs>
Si J D, pwede ba?
D F L.
Sige, ibig na.
Ikaw na lang, J D, benta, J D. Mas mahal ka pa.
Sige po.
Ang J D.
Mura ng ariko. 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 Ayan guys, balik kakauwi lang namin. Ay! Ay, Diyos ko.
Na!
Diyos ko ni. Ayan, nilalanggam ang cake ni Yan Yan.
<laughs> Na?
Yan. Ibablow ulit ni Yan Yan tong cake niya.
Wala na. O, tingnan mo na ni J D, oh.
Hindi, dati na yan.
Parang, ano, masarap yung tinapay niya.
Chipon.
Oo.
Chipon. Chipon.
Sipon.
<laughs> Ay, sorry, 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 sorry. Stand up, stand up. Ah, tawag mo na si ate doon. Tawag mo si ate.
Dali, tawag na sa ate pababa. Ay na! Ay na! Ay na!
Tawag mo si ate, Popot.
Tawag na sa ate. Wala, ay, ay.
Yan! Ayan.
Ay, langgam na.
Blow mo ulit yung cake mo. Blow natin ulit.
Yeah. Pamigay mo na, di mo makain lahat yan.
Paano ba to? Buksan?
Ano, buksan mo lang.
Hindi, tanggalin niyo. Ba't sila natanggal nila kanina?
I, ginawa mo lang. G D, G D ah, G D ah. Ne, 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 ne.
Wow!
Tanggalin mo yung ano. Ayun yung ano mo, yung yung glow, ay yung kay yung nandyan. Candle. Ano, ate Imot. Oo.
Sige, yan.
No, hindi yan laruan, bebe. Pagkain yan.
Baka makain mo yung mga ano dyan, no, kinakain ba yan? Ayan ang gustong-gusto na yan yan.
Masarap yung tinapay niya.
Oh, tikman mo na yung cake mo. Tikman mo. Sarap yan.
Yummy?
Lagay mo kay Tita Peng sa mukha. <laughs> Ayan, oh. Thank! Ah!
Ah! <laughs> Loko. G D naman. Ala. Ah, lagyan mo si Ading.
No.
Lagyan mo si Ading, dali.
Huwag mo isubo sa ano niya.
Sa mukha ni Ading, lagyan mo, dali.
Happy birthday, ate!
Masarap yung kanya tinapay.
O, tikman na natin yung cake.
Ang, ang regalo daw nila sa'yo yung kwan. One month sa Kidsona.
How?
Libre ka daw kasi sa Kidsona.
Ikaw na mag-ano!
One month Once a
Mm, sarap. Mm.
Ganun ka? Ah, ayan.
month lang.
Tikman mo yan, tikman mo.
Na! Ay!
Tikman mo, tikman mo.
Tikman mo, tikman mo. Um, oh. Mmm. Ikaw nga. Ikaw nga daw.
Tingin mo nga, tingin.
Ayaw. Pinalanggam na oh.
Mmm, sarap.
Inunahan ka na ng langgam.
Ay, masarap yung tinapay nila.
Kinakain ba yung mga but- ano na yan, bilog-bilog?
Oo.
Ito?
Oo.
Oo. Yung mga papel lang, syempre hindi.
<laughs>
Ni Jidin na eh!
Yung tugaw na.
Ay!
Oh, sige, iya mo mag, ano, mm, punas sa mukha.
Ay!
Umay!
<laughs>
Huwag mo isubo yan.
Sige lang.
Ay!
Lagkit ka na.
Ay! Oh,
<laughs>
No, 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 no.
ikaw nga daw, kuha ka doon. Lagyan mo si tita.
Si Ate Pupot, dali tayo ka.
How old are you na, Ate Yang Yang?
Eh!
How old are you na?
<laughs> Oh, ikaw din, ikaw. Ayaw naman. <laughs> Lagyan mo eh.
Huwag naman sa buhok, ah.
Oh, ito yung birthday ni J D, o pa-birthday. Oh, bigay mo na kay ate.
Happy birthday, ate!
Wow! Eh.
Oh, give mo kay ate.
O, give mo kay ate.
Kay, kay Jay dito at kay Kuya Cha.
<laughs> Nakisa, nakilakam.
Slash Tita Peg.
Nakisa.
<laughs> Kadaming slash ah.
Slash Tita Peg.
Wow! Happy birthday daw, oh.
Kamot, kamot ulo yang ah.
Bukas na yung akin yan. Di pa ako naka, ako na eh.
Bo, di pa nakabigyan kayamanan.
Nakadilihensya.
Pagbilhin niya pa daw siya kay Daddy.
Wow!
Na? Ano? No! Malagkit yan.
Wow! Dami naman.
Subo mo, J J.
Na, pinagpunasan niya na.
Wow! Ay, no, no. Yang oh, yang oh.
Ito pang wife.
Ah, kunin natin yan, oh. Wala nga yung wipes ko na doon.
Money yan, money. Bigay mo na kay mami mo.
Na.
Money, give. Ah, no!
Ah!
No!
<laughs> Punas daw.
Ay, na.
Ay, nagsading, oh.
Ganun lang eh.
Bahala kayo dyan.
Tingnan mo, oh.
Tinapaktapakan. Wow! Blue bills! Sabi natin.
Punasan mo nga.
<laughs>
Na. Si tita.
Oh, punas bala si tita dyan maglaba.
Si Tita Erin, anong regalo sa'yo?
Tatlong libo.
Wow! Si J D Boy.
Isang libo.
Isang libo. Si, si Tita Peng, one hundred.
Tatapatan, tatapatan daw ni Tita Joanne. Limang libo.
Si, si Kuya Cha, isang daan.
<laughs> Kunin mo na yan. Oh, say thank you na ikaw.
Tikman na, tikman na natin. Tikman na natin. Tanggalin, remove na natin itong mga...
Meron din na
Ano, anik-anik.
Yan, tagal mo na yun, te. Ne? Sa akin niya pinunas.
Kaya nga eh. Pangkan tayo.
Nakamakain pa ng bata.
Wow! Eh, nakuha yan. Hindi, malawat, malagkit yan. Si J D.
Samit.
Ay, mga ni J D meron.
J D, may lagay lang sa ulo mo yan. Patay ka dyan.
Delikado ko. Ano, yung ginaganon, oh.
Ayaw.
Ano ba to? Kandong.
Octopus. Hmm, ate, baka makabaliktad na natin.
Mayang.
Yung punas mo.
Oh, punas na. Ay, ano.
Sige, yan. Sige, kalagkit-lagkit mo na. Alam mo na. Sige.
Yan, kung maglaba dyan si Tita Joanne sa sa pagka yung pag-ground naman eh.
Wag yan. May tusok mata mo dyan.
Hmm.
I-judge natin yung cake niya. Tignan natin kung masarap. Kuha tayo ng ano.
Ay, no, kuha ka doon!
Si Ate Papa!
Oo, oh, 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 ay! Nasipa na.
Doon, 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 doon! Doon! Doon!
Ah! May cake pa yung likod noon. Matamis na.
Hindi mo dyan. Yan, mabagong ano mo. Kung mata mo dyan.
Na?
Sarap.
<laughs> Ano yung pulagid yung paa niya? Laka.
Tikman natin ang cake.
Kabagyat.
Mukhang masarap, patikim.
Masarap to at ano. Puti. Ayoko nung ito.
Oh, ala! <laughs> Ay, yung likod na.
Mm-hmm.
Na!
Ay, naku, guys.
Oo, may lapit yan, oh.
Masarap.
Hmm, hirap-hirap.
No, J D, no!
Kalagkit pa naman maghugas ka.
Hindi, galot yung mandagiting abeng. Yan, nalagyan ka na, nalagyan ka na. Ha? Yan! Ay!
Sige, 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 J D.
Ala!
Oh, no! Ah! Baba na, baba. Baba na, baba na.
Ah!
Oh my God. Ay!
Talaga na. Ayaw! Ayaw!
Doon ka dito, pa.
Ginabang punas na.
Go to your mom.
Ba't nagalaway?
Hindi, ano ko eh. Parang nadiri siya. Ano, ano niya?
Sabi niya, ba't mo kaya kinak, ba't mo kaya kinakam?
Dami na kayo dyan.
Yang! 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 Look mo. Yang, ting yang, yang, tingnan mo ako, oh.
Huwag kang humawak. Okay, hawakan mo yan, oh.
Hindi yung mga delikado yung kanya.
Ito, ito.
Hindi ba yung ibang ginigilig
Kadakdakkel
Kala ko pa, kala
ko
namin dati cake na
ko pasas.
nagsuhulan sa ano?
mag.
Ayun na.
Oh, tignan mo si tita, oh, kainin niya.
Mm. No, tita mo.
Yang, oh.
Kung ano yung kutsilyo.
<laughs>
Oo nga.
Yo, kamo. <laughs> Yo, ayaw.
No way!
Yung buhok niya, oh, pinagpit yan.
Wala na, na-diabetic, diabetic, ano?
Diabetic ka na ni. Ha? Oh, meron din mami, oo. Oh, oh.
Wala pa.
Ala! Oh, loko. Oh.
Magkape tayo.
Ala. Maghugas ka, bad.
Please.
Ala, sige!
Punta ka doon kay Tita Ping, oh. Go.
No? Ano kay Dede? Papunas nga ako, Dede. Oh, wag mo isubsob yung mukha mo, ha?
Hello. Oh my goodness. Oh, go, Tita Ping. <laughs> Ah, go, go, go na. Yan, hindi mo naranasan. Go, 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 kay tita. Go, go.
Oo.
Mabaltog.
Dali na, hugas na tayo. Hugas, hugas na tayo.
Hey!
Hugas tayo, hugas. Dali.
Doon mo na. Ako na magpaugas.
No,
Dumi-dumi ang bomba dyan.
no, na.
Huwag ka magdikit kay J K!
Nakuha mo na, oh, naupuan mo na.
Parang nakatae ng cake.
J D! Ay, J D! Yay!
Ah, tanggal natin, tanggal. Maghugas ka. Parang
Wala ka, pati buhok niya mayroon.
Yung kay Digdusin na. Na.
Ala!
batang yagit ah.
Ano, madukutan na at malakwan ng lagkay! Ano mo na nga? Diyos ko, ako ang nahihirapan.
Ala!
O, yan na si Mama.
<laughs> Look, J D, oh, mami, mayroon din.
Tama na, stop na.
Ayaw mo na muna yung... Na, na, ko ano, G. Si bata! Natakot ako sa bata!
Ala, mukha ng mumo. Mukha ng mumo.
Takot na ako!
Ay, paano ba? Dito.
Takot!
Ah, Ilay, Jide!
Di na, di na, di na. O, dito, dito, dito na. Magbihis na, magbihis, magbihis. Kawawa naman yung baby.
Huwag ka na maghawak kasi! Ah, uwi na tayo, uwi na.
Uwi na, let's go na, let's go. Maghugas tayo ng kamay.
Kunin mo si Jollibee. Jollibee, get mo si Jollibee.
Nagbayag.
<coughs> Isa, oh.
Halika na nga.
Para